Kape-kape muna dito sa ano, Marilaque, Kapeng Barako. Ayan, shout out kay ate. Shout out ate. <laughs>
Mommy, I don't other one.
Ayan, kape muna. Kapeng Barako. Ito si Busing.
Yun o. Magandang hapon.
<laughs> Kape na.
Salamat sa suporta kahit maulan.
Mm, masarap dito magkape. Hanapin natin ito. Ito kay ano. Shout out kay Choco Martin Vlog oh. Nandito oh. Saka kay ano, si Motoronda. Ayan, si Motoronda.
Hindi ko lang makita kung asan yung bago niyang sticker sa niya nilikit dito sa thermos eh.
Pati sa thermos, dinikita ni Choco Martin. Kulay green.
Dito yan, mawawala yan.
Ayan. Pumunta kami dito sa Marilaque.
Kaso nga lang, hirap tayong hanapin kasi marami.
Nagkape lang kami dito. Kape Barako. Sarap dito oh. Ayan oh.
Ah, video niyo pandikit.
Ito, bigay ni ano, ni Motoshop. Sticker niya, oh. Ito.
Ah, lagay natin ito, marami pang bakante.
Si Motoshop, eh.
Ayun no, Motoshop Master.
Idikit natin sa ano. Shout out sa'yo, taga Pateros yan. Motoshop Master.
Yun, support natin no. Sa Pateros daw.
Support. Uh, support nyo. Mga kung saan bumili na ano, mga gulong.
Yeah.
Kay Motoshop mura, saka yung mga helmet. Ayan.
Yan.
Ayun, oh. Ganda ng pagkadikit ito.
Ayos. Saktong-sakto yung pagka-pwesto.
Thank you, thank you kaya. Salamat sa kape. Masarap.
Ingat.
Ito, sarap ng kape nila, oh. Oh.
Plastic na.
First time nila dito sa Marilaque, kaya nagkape lang sila.
Kape tayo.
Ayan. Kape-kape, sarap ng kapeng barako rito. Puro. May suman pa, oh.
Kape tayo, Paps.
Ah, ma'am, kape-kape, oh.
Kape ni Kapeng Barako ni Bok. Ah.